Welcome to my channel, Kaabian T V.
Magandang magandang hapon sa inyo mga kaabyan, and for today's video, nandito nga po pala kami ngayon sa Oval o sa Plaza, dito po sa aming barangay. Para po mag-relax mga kaabyan habang po nanonood sa mga kabataan na nagpapalipad po ng mga saranggola. Nakakatuwa po sila panoorin mga kaabyan. At parang naalala ko tuloy yung aking kabataan, mga ako po yung mga elementary, na kahit po matirik ang araw, eh nagpapalipad po kami ng mga saranggola. At alam niyo ba mga kaabyan na ito po yung isa sa mga paborito kong laruan ng saranggola nung ako'y kabataan pa. Uy, tuwang-tuwa talaga pag ako yung papalipad nito, lalong-lalo na pagkasama ko po yung aking mga kaibigan o mga katropa doon po sa bukid.
What? Bro, what are you talking about, man?
Na kahit matirik po ang araw, talagang tuwang-tuwa po kami magpapapalipad nito. Tingnan niyo naman sila mga kaabyan, nakakatuwa po sila panoorin at nag-i-enjoy po talaga sila sa pagpapalipad nito. Alam naman po natin mga kaabyan, ang buhay estudyante o kabataan, pag wala pong pasok sa eskwela o kaya paglabas mo sa eskwela, laro po agad ang iniisip.
Cute. <laughs>
Mabigat.
Lipad yan. Marami akong nakita na nalipad ng ganyan eh.
Hmm. Yung ano, parang octopus.
Ganda na. <laughs>
Ito, laki na eh. Eh, malaki.
Pati yung aking asawa mga kaabyan talagang tuwang-tuwa sa panunod sa mga kabataan na nagpapapalipad ng saranggola.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.